Elma's Garden Food House. Masubukan ang kumain dito. Bale, pagdating mo dito sa harapan, may lalakaran ka pang tulay. Yan, papunta dun sa kainan. Matagal na namin gustong puntahan to eh. Kaso wala kaming time na dumaan. Pero ngayon, tara, subukan natin. Matagal na to eh, matagal na. Marami kasing nagsasabing masarap na yung sisig nila eh. Kaso yun lang, saktong kami na yung mag-order. Eh, sabi nila, ubos na to eh. Kaya eto na lang in-order namin. Bagnet kare-kare and binagoongan. Yan. With extrang sizzling pusit. Ayan. Tikman natin kung gaano kasarap ang luto ni nanay. Sayang lang kasi di namin naabutan yung sizzling sisig eh. Yun daw yung masarap eh. Pero siguro next time, agahan na namin para matikman namin yung sisig nila. Medyo late na kami pumunta rito eh, kasi marami pa kami linakad. Kaya anong oras na nung kumain kami ng tanghalian. Pero in fairness ha, masarap yung ulam nila. Tsaka maganda pa rito, marami silang serve. Sulit na sulit na yung isang order mo dito pag dito ako kumain. At kahit init na init na kami kasi mainit yung panahon eh. Tirik yung araw. Kahit mainit na, yun, sinubukan namin kumain dito. Kaya eto, sulit naman yung budget. Matatagpuan pala to sa may farmers dito sa likod ng market. Dito yan sa Bangued, Abra. Yan. Sarap siguro kumain dito pagka ano na, yung hapon, ganon. Yung medyo wala nang araw. Kasi pag ganitong oras, mainit eh. Pagka ano, gabi, siguro mga gabi, pwede rin. Kasi sabi nila, depende daw yung oras nila pagka nagsasara eh. Pagka may kakain pa, bukas pa sila. Yun ang sabi ni ate kanina sa amin eh. Bago kami nagba. Kaya minsan guys, try nyo din kumain dito. Busog na busog kayo. Sulit na sulit. Paano yan? Hanggang dito na lang sa susunod na kainan ulit. Bye-bye!